Sa ano? Sa Okay.
President. Uh,
Sir Volt Bohol.
yeah. Mm-mm.
Hello guys, kamusta po? Ayan, meron akong nakasama ngayon at naisipan kong ano, uh, interviewin na ng konti dito sa ating vlog. Uh, of course, si Mister Volt Bohol, siya po ang uh, president ngayon ng ATOM or August twenty-one Movement. Kamusta, sir? Nice to meet you.
Thank you, thank you, thank you, Mark, uh, for for this interview, no. Uh, alam mo eh masugid akong taga taga panood ng iyong vlog, no, Models of Manila, eh, ever since even yung mga basketball topics mo talagang <laughs> pina-follow natin yan.
<laughs> Thank you very much. <laughs>
Ma magandang araw din sa mga viewers natin.
Ayun. Um, ito, ito po, meron kasi mga hindi nakakalam, lalo yung mga younger generation. Ano po ba yung ATOM?
Yeah. Atom. Ah, ah, alam mo, ang Atom was formed by uh, the brother of Ninoy, no? Uh, immediately after Ninoy was assassinated in nineteen eighty-three. So, uh, what happened was yung, yung brother ni Ninoy, na, whose name is Butz Aquino, who was previously apolitical. So, but uh, of course, katulad ng maraming mga Pilipino nung panahon na yon, uh, na-politicize siya. And he decided to form the August twenty-one movement with some of uh, his uh, Ateneo friends, no? Mga schoolmates. And uh, they were calling initially for the for justice for Ninoy and justice for all the victims of martial law at that time. And uh, kung i-shorten or summarize natin, malaki naging role ng Atom sa pag-build up from eighty-three to eighty-six ng mass movement, especially coming from the middle class na dating walang pakialam sa politika. So eh, Atom was very instrumental, most especially Butz Aquino, in bringing out and inspiring uh, all the non-activists at that time. And eventually, alam natin yan, nag, ano yan, nag-culminate yan into the nineteen eighty-six uh, EDSA Revolution. Mm-mm.
Yun, so yun po yung naging uh, role ng ATOM noon. So after po ng uh, maalis yung uh, Marcos uh, government uh, noong nineteen eighty-six at uh, Cory and yung mga sumunod, ano na po ang ginawa na ng ATOM during that time?
Mm-mm. Alam nyo kasi yung palibasa ang membership ng Atom noon eh, ano yan eh, mga hindi naman talaga politicized. I mean, they were politicized immediately after Ninoy was assassinated. Pero ang main objective of that time was just, like I said, to, to seek justice. So nung nawala ang mga Marcoses, nagbalik yan sa mga sarili-sarili mga buhay, personal na buhay, uh, yung mga iba dyan, mga empleyado or mga, uh, mga business, businesses na iniwan nila nung from eighty-three to eighty-six at nag-focus sila dito sa uh, more uh, you know patriotic uh, or nationalistic uh, objectives ng ano nila. Nakapabayaan ng mga negosyo, bumalik sila dyan, private lives. Although Atom remained as a, uh, a legacy group from eighty-six until up to the present. So every August twenty-one na merong commemoration ng Ninoy Aquino Day and even yung EDSA Revolution Day, laging invited ang Atom. Uh, most especially EDSA Revolution din dahil uh, technically uh, Atom Uh, uh, Cardinal Sin at that time.
Cardinal Sin. So, so kayo po, ah, bago lang kayo na president dito sa ano, sa Atom?
Yeah, yeah. Uh, I was I I joined Atom twenty twenty-two. Oh, um, this was the first time that the the batch eighty-three leadership of Atom decided to accept uh, you know new members dito sa grupo. Kami, passionate lang kami kasi parang nare-realize namin na parang, alam niyo na, eh, we had some struggles with the, you know, there's a crisis of truth happening, maraming binabaliktad sa kasaysayan, and sa palagay namin, importante kasi na, na ma, ma, maipakilala uli sa bagong henerasyon, o maikwento uli sa bagong henerasyon, yung legacy hindi lang ni Ninoy at ng Atom or even Butz Aquino, but kadikit lagi dyan yung legacy ng, dapat maintindihan ng bawat Pilipino na kasama sila dito sa legacy na to eh. Hindi lang to about Ninoy, hindi lang to about the Aquino family. So, ang gusto, struggle for democracy at kasama bawat isang Pilipino dyan, isang miyembro na bawat miyembro ng Pilipinas.
It's the struggle for democracy during that time.
Kasama dyan at uh, every time na dina-downgrade natin or binabash natin ang EDSA, para bang binabash na rin natin sarili natin legacy. That's what how we felt, no? Kaya importante na may mapakilala lang sa bagong henerasyon yung ang tunay na nangyari and uh, yeah, of course, yung um mm,
Ang da- ang dami po kasi lumalabas ng mga mga misconception, yung iba outright na fake news, yung iba misinformation.
mm, yeah, correct.
At ano ba yung madalas na naririnig nyo about kay Ninoy na gusto nyong mai-correct o gusto nyo maitama?
Number one dyan, Ninoy, komunista, di ba? Of, of course, uh, that, that's uh, one hundred percent untrue. Sinabi naman ni Ninoy ito. Meron siyang libro pa nga na nilabas na Testaments from a Prison Cell na nilabas after na ng EDSA. And I mean, a lot of those things, pa, alam mo yung mga mga bintang na nato, na to kay Ninoy, ginagawa na to ng martial years pa lang eh. Bumalik lang eh. Bina, inire-rehash lang eh. Nire-rehash lang. And hindi expected ng karamihan at that na after, you know, uh, after the advent of the social media, eh, magiging successful. It's a, in a way, marami pa ring matibay ang paniniwala doon sa naging legacy ni Ninoy, ni Ninoy. But uh, of course, uh, somehow, from a certain extent, no, to a certain extent, medyo maraming nalinlang.
Eh, pa- For example po, para po sa mga ah, kabataan na hindi kilala na si Ninoy, ah, sino ba si Ninoy?
Maraming nalinlang. Mm. Yeah.
Ano ba ang dapat na ano na, maunang malaman nila about this person na nasa limang daang piso natin? Sino ba itong taong ito?
Yeah.
At bakit siya nandito sa papel? Bakit siya nasa pera natin?
Well, basically, si Ninoy Aquino ay uh, pre before martial law was declared, he was, of course, one of those uh, uh, Politicians, aspiring. Meron mga personal uh, rising star siya ng ano nun, ng uh, ng politika nun.
Rising star, eh. Oh, rising ano eh.
In fact, he was des he was being uh, ano eh, groomed to be the next president after Ferdinand Marcos kasi supposedly nineteen seventy-three tapos ng term ni Marcos, he cannot run anymore dahil two terms.
Ni Marcos. seventy-two yung martial law.
seventy-two, one year before the end of uh, the term of Marcos. That was the, martial law was declared, and Ninoy was one of the first uh, uh, opposition leaders who was uh, um, of course, uh, jailed, no?
Tinitingnan to na, na to run for that uh,
To run, to run for that position, pero nung dineclare niya yung martial law, parang kinulong siya, uh, of course, and that uh, isa rin siya sa mga leaders apart from uh, Pepe Diokno was the father of Chel Diokno. Dalawa sila na naiwan sa kulungan eh. After nung, yung iba, initial batches na kinulong at pinakawalan na later on, sila naiwan talagang ano.
initial na initial na kinulong. Tapos doon nag-start yung kanyang journey bilang isang uh, democracy uh, warrior for democracy na
Mm, mm, kasi parang ang nangyari kay Ninoy doon while in jail, nagkaroon siya ng transformation talaga eh, from from the usual politician na ano no, regular politician na lagi mong sanay na tayo. Ah, dahil sa pagkakakulong niya, marami siyang realizations and eventually talagang yung selflessness niya doon lumabas. Talagang imagine, eventually he went to the States as far as you know, everybody knows that nagkaroon siya ng heart ailment in nineteen eighty, seven years of being jailed, pumunta siyang Amerika, napayagan naman siya. But you know, ano na siya ron eh, komportable na siya. eighty to nineteen eighty-three, ba't babalik pa, di ba? Parang andun na yung pamilya mo. For the first time, kasama mo pamilya mo na pitong taon mong hindi nakasama. And yung risk.
alam nila yung risk, di ba? Pwede either makulong or yung nangyari na nga.
Yes, yes, yes. Yung nakulong na nga at ah, makukulong or mama, eventually mapapatay, di ba?
No, he still went.
May mga warnings.
He, he be, after nun, he became a symbol dun sa
Yeah, he, he became a symbol, but technically, ang reason lang talaga ni Ninoy ba't siya umuwi because he wanted to talk to Marcos. He's still banking on the good side of the president na baka pwedeng ibalik yung demokrasya. Saka he's, he was willing to risk everything. Eh, yun na, di ba? He wants to be with his countrymen. Countrymen. So, yun lang naman yun. And you, the mere fact na meron kang risk, umuwi ka, and eventually, namatay ka nga, I think no one in his right mind would ever do that. Di ba? Yung meron pang <laughs> fake news na self-planned yung kanyang assassination. Na talagang, di ba?
yung sa isang movie,
Mm.
May, mga- may ganon, no?
parang medyo medyo binring up yung ano na yun na medyo
Oo.
Oo.
crazy pakinggan, di ba? Sino ba?
Oo, sa palagay ko naman sino namang matinong tao, di ba?
Oo.
Ang magpaplano ng ganon.
Ang gagawa nun, sarili mong ano.
Eh, at at the same time, eh, hindi mo naman maiisip mo ba na yung asawa mo magiging presidente or later down the hindi eh. Kasi at that time, we have Marcos, but there was no uh, established proper succession. And at that time, Marcos was already ill. Diba? May sakit siya noon.
Mm.
Meron siyang lupus. And walang succession.
Oh, succession, oo.
Ninoy wanted a ano return to democracy para magkaroon, ma-establish yung succession.
Tsa tsaka hindi puwedeng ano, hindi puwedeng Ah, mabigay kay Cory kaagad kasi may, may Jovito Salonga eh.
Yeah. Yeah, Ko- Cory, wala sa eksena si Cory until nineteen
Hmm, ma- maraming ibang mga ano. Wala.
May Doy Laurel.
eighty-six. Three years. In fact, at that time, parang nung hindi, ayaw nga ni Cory tumakbo noon, but uh, Boots was more, ano eh, uh, para matunog, no, na gusto patakbuhin ng karamihan at that time, no?
<laughs>
Because Atom was already formed. Medyo malakas na rin ang following ng Atom, no? August twenty-one movement.
So so ito yung ito yung gusto ko din tanungin eh. Para sa mga ah kunyari kung may makakausap kayo ngayon na si either loyalista o supporter ng ating current na pangulo, ah, si President ah, Ferdinand Marcos Junior Um, wa- as a president of Atom, paano ano what message do you want to say to them, to, to those people na ah, nandoon sa side na yun?
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Well, ako kasi hindi ko tinitingnan kung side ba sila sa kabila or side natin. We are all Filipinos. At the end of the day, we are all Filipinos, and whatever happened, mga pinaglaban ng ating mga ninuno nung eighty-three to eighty-six, even farther, na seventy-two to, to eighty-six, part kayo nito eh. Part kayo ng legacy na to. Uh, nung nangyari ang EDSA Revolution, nagulat ang buong mundo, tiningala tayo. In fact, there was worldwide recognition for Filipinos. Yung mga taxi drivers sa New York, uh, pag nalaman Pilipino ka, kakamayan ka. Iko-congratulate ka. Lahat, lahat tayo.
I think I think ang isang victory nung ang isang victory nung part na yon, kahit na ikaw ay nandun sa side ng ng loyalista o nasa side nung ah, ng ah, ah, opposition, eh yung yung unwillingness of Filipinos na saktan yung isa't isa.
Kasama kayo dun. Oo. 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 Mm. Yun yun eh. Yun the peaceful way of doing of what happened.
Yun yung oh, the peaceful way of ano eh. Oo.
Imagine nun.
That's something na we can be proud of eh na oh, na hindi na we chose peace eh.
That, that is something to be proud of. At, uh, it was the first, yeah, it, it was the first time that the whole world saw that, ah, yung mga lumuluhod na, na mga Pilipino sa harap ng tangke, yung nagdadasal, imbis na batuhin yung mga sundalo na magdi-disperse, bibigyan ng rosaryo, bibigyan ng pagkain, bibigyan ng tubig. Eh, sino ba naman ang hindi matutunaw ang puso nun? Kaya eventually, ganun na nangyari sa mga sundalo. Sumama sa taong bayan, di ba? So, yun lang naman.
So so
Ang gusto ko sabihin na, you are a part of this. And we, we don't even think na doon kayo sa kabila or what. No? We are all Filipinos. Kasama kayo sa legacy ng EDSA.
um so uh, lastly, ano ba ang next na plans ng ng Atom moving forward?
Yeah.
Of course.
Ang, yeah, patuloy ang Atom sa pag, of course, pagtindig sa mga pagbabago ng kasaysayan. Uh, we want the, the truth to, to be protected. Dahil hindi lang ito para kay Ninoy, hindi lang ito para kay Boots Aquino, uh, para to sa bawat Pilipino na tumindig noon. Um, at Yun nga, sabi ko nga eh, you are a part of this legacy. Pag nabura ang kasaysayan, pag nabago ito, kasama na mawawala ang legacy ninyo ng bawat isa sa atin. So, sabi nga ni Rizal, di ba, you have to uh, move forward while remembering the memories of the past. So, in fact, ni kinote din ni Ninoy ito, si Doctor Rizal, na very important na ano nga eh, sabi nga ni Ninoy, maraming instances sa book niya na mara- madalas kinukot niya si Rizal, but then again, marami naman sa mga quotations ni Rizal very relevant pa rin even to uh, during the time of Ninoy and even up to now.
Thank you very much po, Sir Volt Bohol.
Thank you. Thank you, Sir Mark.
Hope to see you more in the future, and I think meron opening, di ba, sa end of the month, soft launch, di ba?
Merong, well, the Aquino family are having a soft launch of the Aquino Museum. Hindi nga lang ito open to the public pa, by invitation muna. So, yeah, uh, because yeah, we'll be there.
So, Atom will be there.
We'll be there. We will. Uh, they want to. They want us to give some constructive feedback. So we, we're willing to help. Mm-mm.
Thank you very much, Sir Volt Bohol. Uh, August twenty-one Movement.
Yung roar. Yung roar.
Thank you very much, sir.
Ah, meron pa ano.
Sagutin mo na, sagutin mo na.
Okay lang, okay lang.
Okay, sir.
Thank you, Mike. Pwede naman ano yan. Yeah, ano naman natin yun.
Pinag, pinag, yung roar.
Nakalimutan ko na nga. Oo nga, nakalimutan ko eh. Pero ano na rin.
Pinag mo yung roar eh.
Ah, ay, di bale. Okay lang yan. Kasi te-testing pa lang natin yung Roxas Boulevard eh.
Sa bagay.
Actually, ako okay na ako sa fifty. Kasi ang magdadala niyan yung mga bandila <laughs> natin na
Ah, oo.
Oo.
dami.
Ah, sige.
Para medyo manageable muna.
Sige, sige, baguhin ko yun, baguhin ko yun.
Masukat muna natin.
Okay, okay.
Ngayon, pag dumami, mahirap kasi pag sobrang dumami.
Mm.
Ano rin natin.
May roar, ah,
Isa sa mga activities ng...
uh, kasi yung roar, ginagawa, ta- ginawa talaga yan nila Boots.
Mm.
Ah, Mark, nung ano, nung ah, before pa ng EDSA Revolution.
Mm. Mm. Mm.
Ah, uh, ah, ngayon, pinatuloy siya yung Run On Against Revisionism.
Mm. Mm.
So, Octo- ay, October, ano ba yun? twenty, ay, November twenty-four?
November twenty-four, Sunday.
twenty-four.
Mm.
Sa Roxas Boulevard naman gaganapin.
Ah, yeah. Actually, invite nga ni, alam ko ini-invite ni siya si Bimby, kaya lang, sana walang mangyari sa, okay naman yung mama niya.
Mama niya. Nasa Manila naman sila eh, di ba?
Yun lang naman. Oo eh. Oo.
Sana makatakbo si Bimby, no?
Oo, oo.
So that will be the first roar na kasama yung uli, yung Aquino na
Mm.
Andun naman si Kiko usually eh.
Ah, uh, sa, siguro, hindi, dun sa ano, dun ah, na sa family ni, ni Chris.
So parang ganun din naman yung pin.
Window
Mm-mm.
'Di ba?
Tingnan natin kung matutuloy yun. Pero alam ko minessage si Shell. Kasi magkakasama kami nung isang araw. Meeting eh.
Ayos. Watch.
Tapos, meron pa tayong thirty, 'di ba?
thirty is yung Boots Aquino, Bantayog ng mga Bayani.
Bantayog ng mga bayani.
thirty naman yun.
Oo, oo. Oo, sa Bantayog yun.
By op- op- open to public, open to pub, oh, open to the public 'yun.
Saturday. Yun ang open to the public. Open to the public yun.
Uh, November thirty sa Bantayog.
Open to the public yun. Oo. Oo.
Bantayog ng mga bayani is sa likod
Oo. Yeah.
Filipino, sa window two of the Shop
ng Centris.
Yeah.
Qualifiers.
Tama, tama.
Watch any so tumawag yung boss ko sa ano? Sa S B.
Mm.
Yeah.
Pupost na namin yung ano. Ay, pizza pare. <laughs> Bago lumamig. Check ko lang din kung maayos yung ano, para maayos.
Sige lang, sige lang. Thank you.
Pare.
Ba't tayo nagpipicture?
Oh, picture tayo. Kain muna tayo. Kain muna, sir.
Picture tayo. Kain muna tayo.
Mm.
<laughs> Sige, thank you, thank you. Natin dito.
Yun oh.
May, may girlfriend na ako eh. Bago. Ako ito na ba sa'yo? Bago ito, ito.
Oo, 'di ba sangat buhay?
Ah nga pala, nakwento.
Congratulations.
Ah nga pala, kasama nga pala.
Kutya, pina pina nails pa nito four thousand yung ginastos.
Yan. <laughs> Nga pala, kasama nga pala natin.
Putya, iba pala, mahal pala ng mga nails na
Oh,
Hindi ko rin alam eh. Gulat ako eh.
nails ba?
kapo. Chicken ba to? Chicken. Mukhang chicken ah.
So,
Okay naman yung sound.
Okay naman yung audio.
Mm.
Yun lang eh. Minsan, alam mo sino nagbigay sa akin ito? Nakwento ko na ba sa'yo?
girlfriend mo rin.
Hindi, si Rosmar.
Ah, si Rosmar, binigyan ka?
Uh, uh, kasi nung in-interview ko siya, nakalimutan ko magdala ng ano, ng mic.
Send ko sa'yo yung page ng ano, Atom. Mm. Send ko sa'yo yung link namin.
Ay, sige, sige, please.
Mm.
So,
Ang problema lang kasi sa Ang problema lang kasi sa
yun. Kain muna kami.